Ngayong araw nga ay matatapos na ang aking problema. Nagkaroon kasi ng sunburn itong panel gauge ni Itom. Kaya naman dumiretso agad ako dito kila Motobuds. Nakakatuwa nga dahil ito ay kanilang nagawa. Maraming salamat nga pala kay Carlo na ating mekaniko. Kung merong good news ay meron naman bad news. Nagpaalam na kasi yung isda natin na si Jenny Lynn. Nakakalungkot man pero kailangan tanggapin. So paano guys? Tara! Kaya naman isang araw maaga nga pala akong lumabas para magkape. Hindi ko nga pala inaasahan na meron akong bisita ngayong araw. Siya nga pala si Noknok Paputok. Kalahating team Katagumpay nga pala siya at kalahating team Dugyot. Char. Pumunta naman ako dito sa tindahan. Bibili kasi ako dito ng paborito niyang Fudgee Barr. At syempre dahil bisita ko siya, pinagtimpla ko na rin siya ng kape. Tamang-tama kasi ang kape sa umaga. At syempre kung may panulak, meron din pambara. At dahil magkaibigan naman kami, syempre hating kapatid. Kaya nga pala siya pumunta dito para mag-basketball. Matagal-tagal na rin kasi kami hindi nakakapaglaro. Nagkwentuhan na rin pala kami kasama si Papa. Nandito rin pala si Lark na kanyang pamangkin. Kaya naman pupunta na kami sa basketball court. Nag-aantay na kasi dito ang tatay ni Noknok Paputok. Nung kabataan nga pala namin ni Noknok ay lagi kami naglalaro ng liga. Magkalaban nga pala kami at lagi kami natatalo. Bukod kasi sa matatangkad na kakampi niya ay magagaling pa. Kaya naman sinasanay niya nga pala si Lark para paglaki niya magaling na rin siya maglaro katulad ng kanyang tito. Char. Dumating na nga rin pala yung in-order ko kay Shopee. Nagkaroon kasi ng sunburn itong panel gauge ni Itom kaya kailangan natin ipagawa. So paano guys? Tara! Kaya naman dumiretso na ako dito kay Motobuds. Eksakto naman nandito si Boss Lorem. Sila na nga daw pala ang bahala sa motor nating si Itom. Eto naman ang tropa nating si Carlo. Siya nga pala ang eksperto kapag may mga ganitong klaseng sira. At para hindi na nga pala siya gaano mahirapan, magpapatanggal nga pala siya ng hinang dito sa paggawa ng cellphone. Napakakomplikado kasi nito, dapat eksperto ang kailangan. Balak ko na rin pala magpalit ng shock ni Itom. Dito nga kay Motobuds napakaraming pagpipilian. Kaso lang guys, wala pa tayong budget at kailangan pang pag-ipunan. Pagkatapos nga ng ilang oras, nagawa na ang panel gauge ni Itom. O di ba guys, napakagaling. Maraming maraming salamat nga pala kay Carlo. Dahil dyan isang bomba para sa iyo. Kaya naman isang disappointed customer na naman ang kanilang napasaya. Kinabukasan nga ay Father's Day. Kaya naman Happy Father's Day sa lahat ng mga tatay. Magbibigay nga pala ako ng regalo para kay Papa. 1,000 na lang pala natira sa aking wallet.
Papa, oh, Happy Father's Day!
Sana nga kahit papano napasaya ko si Papa. Dumiretso na nga pala ako dito sa aming likuran. Ang kaso lang guys, may naaamoy ako na hindi maganda. At nagulat naman ako sa aking nakita. Nakakalungkot nga dahil si Jenny Lynn ay nagpaalam na. Maraming salamat nga pala sa ating pinagsamahan. Sa mga oras na to, hindi ko mapigilang umiyak. Nakakalungkot lang kasi nabawasan na naman tayo ng kaibigan. Bilang pakonsuelo nga ay binigyan ko siya ng magandang libing. Balde nga pala to na nilagyan ko ng lupa. Sigurado naman ako dito na hindi na siya mangangamoy. Maglilinis naman ako ng aquarium na kanyang pinaglagyan. Ililipat ko na kasi ng lalagyan itong mga alaga nating axolotl. Wala naman kasing butas to, bakit nababawasan ng tubig? Dito kasi sa aquarium magiging ligtas sila at safe. Konting tubig lang pala ang ating kakailanganin. May nabili nga pala si Kuya sa Shopee. Pantakip nga daw pala to sa basag na aquarium. Sayang naman kasi to kung hindi gagawa ng paraan. Sa ilalim lang naman ng basag at pwede pang maremedyohan. Para maiwasan ang basag, kailangan natin ng iba yung pag-iingat. Handle with care lang ang kailangan. At dahil bago ang ating tubig, kailangan natin ng water conditioner. Isang takip lang pala na puno ang kailangan nating ihalo. Pagkatapos kailangan na nating ilipat ang ating mga axolotl. Medyo makulit lang si Pablo kapag wala sa tubig. Si David naman ay chill-chill lang at walang iniisip na problema. Sa katunayan, excited na rin siya sa kanyang bagong tahanan. Kumuha na rin pala ako ng cold pack. Sa mga hindi pa nakakaalam dyan, hindi nga pala sila nabubuhay sa mainit na temperatura. Napakatipid din pala nila sa kuryente.
Kahit kasi walang oxygen ay kayang-kaya nila mabuhay. So paano guys, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa panonood. Paalam! Yeah!
Babe, ano na naman yung ginagawa mo?
Oh. Ah, may bago na naman ako natuklas ang bagong laro. Ito nga pala yung PH Pasay.
Paano yan laruin?
Madali lang to. Ito nga pala yung lagi ko nilalaro, ang Super Ace.
Paano ka nananalo dyan?
Madali lang to, tingnan mo. So ayan, napakadali lang manalo dito sa Super Ace guys. Tingnan nyo ha. Ito nga pala yung mga nauusong laro ngayon, yung scatter guys. Tingnan nyo, tataya tayo dito. Ayan, magbebet tayo dito. O, dahil magkano naman pera ko, nasa 51,000. So mag-ano tayo, 1,000 na. Oh, kasi scroll mo lang yan guys, oh. Oh, scatter agad oh. Guys, dire-diretso na yan. Tingnan nyo ha. Nanalo tayo, oh, 200, 200. 150. 100. Times 2. Oy, wild! Lumabas na yung wild! Uy, magkano? Uy, 10,000! 10,000! Panalo tayo! 10,500! Uy, 5,500 ulit oh. 16,000 na yung panalo ko. 16,750. Oy, super win! Ah, super win! Oy, 16,750. So ano pang hinahantay nyo guys? Mag-download na kayo at mag-register. Nasa comment section ko nga pala yung link.